So yun na nga mga kaibigan, mga bayan, shout out. Grabe, ang daming tao dito ngayon. Parada, parada, parada. Uy kuya, grabe. Takbo si kuya, huwag ka masyadong tumakbo kuya. Mabawasan yung yung taba. Shout out. Ang daming parada ngayon dito mga kaibigan, mga bayan. Ayan oh. Ang lalaki ng kanilang mga float. Shout out.
Hello! O, di ba? Siyempre, tatas yung kamay niyan. Yes! Isang snipe! Dito! Dito ka bumaril! Dito, dito, dito. Yan, yan, yan. Sige, banata mo!
Sasama pa si Kuya.
Ito, baril mo to. Yan, yan. Ito, ito, ito.
Anong ano yan, Kuya?
Ba? Anong ano to? Parang probinsya, ganon?
Ah, parang province.
Apa.
Oo, oh, province na.
Hmm. Bangsamoro region po yan. Bangsamoro region. Bangsamoro po yan. Galing ng ano yan, Mindanao. Galing ng Mindanao po yan. Ito naman, Canton. Ah, Canton.
Candon. Ayan.
Ilocano.
Ay, Ilocano ba yung Candon? Oh.
Part na yun ng Ilocos, kuya.
Ah, may Katipunan, no nga, no? Ah, mayroon pa nag-iitak kayo.
Oh, Happy Independence Day.
Philippine Independence Day. Ayo. Hey!
<laughs>
Hey! Para makita tayo dito sa taas.
Si Billy pa.
Hmm. Hey! Sa taas! Hello! Ang haba ng buhok ni Kuya. Oh. Hello po! Hello, hello, hello! Hey! Oh, di ba? Para makita nila. Pag hindi ka... Hey! Kalbo! <laughs> Sa sa barel. Baler. Baler.
Pangasinan pa yan, kuya.
Baler?
Baler pa.
Mm. Hello! Hello! Oh, hello! Oh, di ba?
O baka may ano ka dyan, kuya.
Ito, ang ganda ng ano nito mga kabayan. Oh.
Dapat may mga ano sila, may mga sumasayaw sa gitna.
Meron yan kanina. Ayun, oh. Si ate.
May ano sila sana, lyre. Diba? Bawat ano may lyre sana, no, kuya, no?
Hmm.
Ba't wala? Kakaunting supporter. Bawat
Santo. Ayan si ate, oh. Te, sumayaw ka, te! Yan, yan. Huwag ka maya. Ah, Bulacan. Galing ng Bulacan to, guys. Bulacan. Shout out, Bulacan! Shout out, Bulacan! Ah, di ba? Ah, yan, oh. Wala. Ito, matindi, guys. Ah, ano to? Sa tawag nito? Kundi Mayon to sa may ano? Sa may Pampanga.
Mexico, Mexico. Mexico to, Mexico. Ah, may tikbalan. Ayun, oh. Mexico! Akuha na natin yung harap ni Mexico. Ayun. Hello! Oh, di ba? Mayroon silang kanyon, guys. Ayun, shout out. Meron pa. Ayun na, umuusok na, guys. Umuusok na yung bulkan nila, guys. Ayan na. Ayan na yung bahay kubo. Bahay kubo kahit munti. Ah, ang daming salakot, guys. Ayan, oh. Mga salakot. Iloilo pala yan. Province of Iloilo. Oo nga, para tayo mambunan, no? Ayan ang kaganapan dito, mga kabayan, mga kaibigan, sa Roxas Boulevard. Sa may tapat ng Dolomite Beach. Ayan, nag-uwian na yung mga tao, mga kaibigan, mga kabayan. Ah, madami pa pala. Sa likod.